Yon, shout out mga ka-Boss Geng, may bago naman natuklasan na food tripan dito sa may Biñan, Laguna. Ito nga yung pinipilahan at sikat na sikat sa Tondo na nagkaroon ng branch sa may Muntinlupa City.
Do.
Kaso napakalayo pa rin sa atin mga ka-Boss Geng. At for the first time nga ay nagkaroon na siya ng kauna-unahang branch dito sa may South. At maswerte nga tayo mga kabinyanense dahil dito mismo sa may Pavilion Mall nakatayo ang kanilang store. Kaya naman sabay-sabay nating i-welcome ang Señor Birria, your favorite Mexican taco.
Tol.
Geng geng! At dito mo nga lang yung matatagpuan sa may Pavilion Mall, Building A, ground floor hallway. At kitang-kita naman sa kanilang grand opening na ang dami agad tumatangkilik ng kanilang produkto. Kaya naman si Boss Geng hindi magpapahulihan, titikman ko din kung ano ba ang lasa nito. Tagal-tagal ko nang gustong tikman to. Lagi ko lang nadadaanan sa Tunasan. Pero ngayon, this is the day. Geng Geng!
At yung mga ka-Boss Geng, umorder tayo ng kanilang uh, bestseller, yung Premium Beef Birria Taco. Ano to, talagang one hundred percent na beef. Tapos, pag buy one take one, ano siya, two hundred sixty-nine. Pag, pag naman na uh, single order, ayan, magkakaroon siya ng one hundred forty-nine pesos, may kasama na siyang drinks. Yan. So, mga ka-Boss Geng, kakalamansiyan natin yung mga ka-Boss Geng. Tapos mga ka-Boss Geng, lalagyan natin siya ng consomme. Ayan, consomme. Wow. Mmm. Sarap. Pure beef talaga mga ka-Boss Geng. Sarap. Mm.
Sa totoo lang mga ka-Boss Geng, malayong malayo siya sa lasa ng shawarma.
Ma.
Wala siya ng overpower na spices.
S.
Saktong-sakto lang siya mga ka-Boss Geng. Cheesy, beefy.
Up.
Approved din sa akin yung tortillas, hindi siya maalsa.
Sa.
Medyo malutong at masarap siyang nguyain.
N.
Panalo at legit na lasa ng biriyang ito mga ka-Boss Geng. Kaya naman, highly recommended to. Geng Geng!
Hello mga kabinyanense. Um, kami ang may-ari nitong Señor Birria, matatagpuan sa Pavilion Mall.
Ah, meron kami mga buy one take one tacos. Nagsisimula sa pinakamababa na presyo, one hundred forty-nine. Dalawa na ang makakain ninyo hanggang two hundred sixty-nine pesos. Meron din po kaming Nacho Fiesta, ah, eighty-nine pesos lang. Ah.
Inaasahan namin kayo makabisita dito sa aming location, uh, matatagpuan sa Pavilion Mall, Biñan City.
Paano nyo naisip na ito yung negosyo?
Naka legit yung lasa ng pagiging birria. Parang yan pala yung dapat sinabi ko kanina.
Mm.
Kaya kung gusto nyo rin matikman ang legit na lasa ng birria na ito at ang sikat na sikat sa Tondo at sa iba pang lugar, huwag na magpatumpik-tumpik pa, punta na rito sa may Pavilion Mall.
Ito. Bar.
Open sila daily from ten A M to nine P M.
Open.
Kaya't sabay-sabay natin tikman ang Señor Birria ng Pavilion Biñan Branch. Geng Geng!
Wow.
Ate, kayo na bahala doon sa bika.
Sarap.